CMN News. CMN Live Nationwide.
Araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Ang mga taong may limitadong Wi-Fi access tulad ng out-of-school youth, senior citizens, persons with disabilities o PWDs at indigenous groups ay maaari nang maka-avail ng libreng digitalservices and connectivity sa bagong ilinunsang First Digital Transformation Center o DTC sa lalawigan ng Albay. Ang DTC ay makukuha sa second floor ng Albay Capitol Building, isang partnership project ng Provincial Government of Albay at ng Department of Information and Communication Technology o DICT Region 5. 10 computers na may Wi-Fi connection mula sa DICT 5 ang handang maging available na magamit ng publiko. Ayon kay DICT Region 5 OIC Director Rachel Ann Grabador, ang DTC ay magseserbi ding venue para sa trainings na ma-develop ang advanced digital skills ng mga Albayano upang makaagapay sa mabilis na pagbabago ng digital economy. Binigyang diin din ni Albay Governor Edsel Lagman na ang proyektong ito ay isang hakbang tungo sa inclusive digitalization at realization ng vision na maka-establish ng Information and Technology o IT office sa probinsya. Mula Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.